So mga kababayan, ano, uh, may balita na ngayon. Good news daw. Ah uh, tumaas na 'yung sahod ng 35 pesos. So guys, uh, ay papaano naman uh, talagang nadagdagan ng 35 pesos. Pero isipin nyo, ano kaya ang mabibili mo sa 35 pesos? 'Yung dagdag sahod ng ano sa isang araw. 'Di ba? Kalahating kilo ng bigas ang mabibili mo araw-araw 35 pesos ang itinaas sa NCR pa yon paano pag sa provincial pa di ba sa provincial mga 20 pesos ang uh, ano yan may dagdag di ba guys grabe naman sila ang layo doon sa proposal ng 150 uh, pesos at saka 100 yung kay Subiri na uh, proposal na dapat yun ang itaas pero 35 pesos lang itinaas isipin nyo guys kahit kayo na mag-isip yan ano bang mabibili mo sa sa 35 pesos diba pwede pambili ng ano estimate ko yan pwede mga sardinas yan ganyan pwede mo pambili ng gano'n grabe naman sila grabe naman sila sa mga mga manggagawa wala man lang silang malasakit 35 pesos to guys oh Aprobado na ang 35 pesos na dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Pero ang ilang labor group na insulto sa barya-baryang umento. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. Sa hinabahaba ng diskusyon sa umento sa sahod, nagdesisyon ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng National Capital Region. Nadagdagan ng 35 pesos ang arawang sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Kaya mula sa kasalukuyang 610 pesos, magiging 645 pesos na ang daily minimum wage sa mga nasa non-agriculture sector. Habang magiging 608 pesos naman ang nasa agriculture, service o retail at manufacturing sector. Ipatutupad ang aumento simula sa July 17. Ayon kay labor leader Leo De Guzman, insulto hindi aumento ang 35 pesos na dagdag sahod. Yan din ang tingin ng grupong Makabayan. Yung ginagawang barya-barya o napakaliit talaga nung dagdag sahod na yun. Kulang na kulang talaga yan. Napakaliit niyan. Mumu talaga yan para sa kanila. Hindi raw ito makasasabay sa inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo. Krisis ang aabutin natin. Ngayon, ang pinaka-indikasyon ng krisis na meron tayo ay yung mababa, di ba, yung ating piso sa dolyar. So, ibig sabihin, niloloko tayo, no? Na may konti, uh, bumulang 35 pesos, samantala ang laki-laki, di ba, ng mga kinita ng mga malalaking kumpanya. Git ni Brosas? parang ginawa ito para siguro sa zona, pero hindi ito nararapat. Nakabinbin sa kamara ang mga panukalang omento sa sahod ang makabayan, 750 pesos ang gustong dagdag, habang ang TUCP o Trade Union Congress of the Philippines, 150 pesos naman ang gusto. Kaya dismayado sila sa binigay ng wage board. So, parang crumbs nga lang talaga eh, to humiliate, workers, workers. Kumbaga, Consuelo de Bobo. Ayon naman sa grupo ng mga employer, may ilang kumpanyang umalma pero susunod naman daw sa taas sahod. Talaga ang pinakapasakit dyan doon sa, doon sa, micro na yung 40 pesos na huli increase, eh binuburo pa nila. Inahayos pa, eh tatagalin mo ng 35. Ngayon, eh, marami mahihirapan talaga yan. Matatandaang noong Labor Day, ipinagutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board na magsagawa ng review para sa minimum wage rate sa bawat rehiyon. Kaya ganun na lang ang pagkadismaya ng grupong TUCP sa ibinigay na kakarampot na aumento sa sahod. Hulyo pa noong nakaraang taon ng magbigay ng 40 pesos na umento sa sahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.